To God be glory because His mercy endureth forever. Sipa. Na, kumusta, kumusta sa ating mga viewers ngayon? Dito po sa ating channel sa Facebook. Ay pagpalain po tayo ng Panginoon sa bawat araw na ating pamuhay. Ito po yung lingkod kay Cristo Jesus, Pastor Tumaca Apostolic Believers of Christ International. Ay kapayapaan at habag, biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesucristo. Mga kapatid, sa bawat araw, loobin ng Diyos, makapag-live po tayo. Pero talagang hindi po natin ma-fix ang schedule natin. Dahil sa trabaho natin, mga kapatid, mayroon tayong hanap buhay. Loobin ng Diyos ang oras tayo sa ating live ngayon. Tungkol po sa biyaya ng Diyos na pinagkaloob po sa atin. Na sa bawat araw, patuloy po tayo na binigyan ng Panginoon ng biyaya, lakas, hininga na ating katawan, hindi po natin ito mapantayan. Kaya magpasalamat tayo sa Panginoon sa oras na ito. Ay ating pakinggan ang kanyang mga salita para po na tayo po ay magkakaisa po sa biyaya na ito, sapagkat wala nang Hudiyo, Hentil, tayo mga Griego, isa lang tayo kay Kristo, babae, lalaki, bata, matanda, kahit sino po. Ito sa libutan na isa na po tayo kay Kristo. Kaya patuloy tayo nag-aral ng Biblia. Kaya ating pag-aralan ngayon, hallelujah, ang salita ng Diyos. Ito po talaga ay napakahalaga po sa atin. Ang verse natin dito po sa Galatia chapter 3 verse 28. Ating pag-aralan ngayon. Shout out muna sa ating mga viewers ngayon. Lahat nating mga